Wonder sa Negros Occidental.
Yun, oh.
Magkano na kaya?
Salamat sa biyaya ni Samboy.
Maximalist yung mahilig mangolekta ng maraming bagay.
Dami kong kamote.
Tipong napupuno na yung bahay nila ng koleksyon.
Makakapag-soup na naman ako nito.
Meron kaming rules sa larong ito. At ang mga natatalo ay dapat
Okay. May dagdag na naman sa inyo. Hop. Uh-huh. Ayan ang mga malalaki. Gagataan natin. Ito. Hop. Ayan, oh. Salamat sa biyaya ng ilog. Yan. Mga bakle. Naroon dito. Alpasan natin yung ating maliliit na hito. Ayun, oh. Ayun. Doon natin nilagay ang mga maliliit na hito. Ayan. Ayun. Ayun. Oh. Ang ating pagongis. Oh. Swimming swimming na lang.